Umaga sa atin lahat guys. Nandito po ako sa ano, sa Agtalin Shrine.
Sa padayon nga pagbuelo sa amon nga kalipay kag kalisod.
Agtalin Shrine dito sa Agtalin Shrine sa Pilar, Capiz. Yan guys, ang ganda ng mga ano, ang ganda ng mga tanawin, oh.
Amay, sa imo nagagikan
Ito. Ang Agtalin Shrine guys ay uh, ano, ay sa bundok siya guys, sa bundok na nakatirik ang ang ano, ang Birhen, ang Birhen Maria.
ang tanan nga kaayuhan. Tuytuyi ang among dalan padulong sa amon nga kaluwasan.
Yan guys, oh, sa taas. Dito tayo sa likod niya. Oh, dito tayo sa likod niya guys.
Padulong sa amon nga kaluwasan.
Ayan, marami po ano, marami po ano, nagsimba, nagsimba kami kasi bukas babalik na kami ng Maynila guys. Ayan oh. Dito kami sa Agtalin Shrine. Ayan guys, oh. Ang ganda ng ano, ang ganda ng paligid guys.
Your spirit become
Tingnan naman. Dito sa Agtalin Shrine.
I am thirsty.
Ayan guys.
I am thirsty.
Ayan guys. Tingnan mo yung ano,
Fill me up with your living water.
yung paligid, ang ganda guys. Oh.
You're a
Nasa,
the anointing
oh guys, yan ah. Ang ganda ng paligid guys.
with you makes me complete.
Ayan yung ano, yan yung Birhen Maria dito sa bundok ng Agtalin.
Your hand forgive with you.
Agtalin sa Pilar, Capiz. Ayan guys. Ang dami nagsimba guys. Long form video po tayo. Long form video tayo guys. Ayan, grabe yung, ito lang yung simbahan ng, ano, ng Agtalin. Pero ang ganda. Ang ganda ng view niya. Nasa bundok siya. Nasa, oh, napakalaki niyan guys. Ayan oh. Kita mo, ano. Di ba guys? Ayan. Ah, di ba? Ang laki.
Ayan guys. Ang laki guys. Ayan, nagsimba kami dito sa Agtalen, Pilar, Capiz. Sa bayan ng Pilar. Ayan oh. Dito to sa taas ng bundok talaga. Ayan oh. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng location. Ah. Ang ganda ng location dito guys. Napakaganda. Ah. Bye bye guys. Bye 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 bye. Naka long form video tayo guys.